Grabe mga mamshi! Pumunta lang si Melai sa mall tour, pero ang nangyari? Parang concert ng K-pop group ang dating. At hindi lang yan, natupad din ang isa sa mga ultimate showbiz dreams niya, makasayaw ang Sex Bomb Girls. Pero teka, may viral na naman siyang paandar na ikinatawa ng netizens dahil lang sa bagong rebond niyang buhok. Juicy, nakakatuwa, at sobrang Melai talaga. Stay tuned dahil this video is filled with kwento, nostalgia, at chika overload. Melai sa mall. Sa isang mall show sa Dumaguete para sa Season 3 ng One on One. Halos hindi makapaniwala si Melai Cantiveros sa dami ng taong sumalubong sa kanya. Parang hindi promo event kundi fiesta sa buong syudad. Sabi nga ni Melai, "Sana di kayo na-discourage sa mukha ko sa personal." Kaya naman tawang-tawa ang netizens sa kanyang usual self-deprecating humor. Isa pang netizen ang nag-comment, "Kung si Melai lang naman, kahit araw-araw ako pumila sa mall." Pero hindi ito ang unang beses na pinakita ni Melai ang kanyang pagiging humble. Kahit na matagal na siyang nasa showbiz, hindi siya nagbabago, approachable, totoo, at di pa showbiz ang dating. Sex bomb dream come true. At kung may pangarap man si Melai na natupad recently, ito na yun, makasayaw ang Sex Bomb Girls. Grabe raw ang kaba niya, parang final exam. Nag-stretching pa siya at sobrang intense ang preparation dahil ayaw niyang mapahiya. Sabi nga niya, "Para akong magna cum laude na sasalang sa thesis defense." Nagkaroon sila ng commercial shoot kung saan naka-collab niya ang mga original Sex Bomb Girls. At eto ang nakakakilig. Sobrang bait ni Melai, walang masamang tinapay. Yan ang sinabi mismo ng Sex Bomb members tungkol sa kanya. At yes, Melai admitted na nahihiya talaga siya sa simula. Ayon kay Melai, bata pa lang siya ay iniidolo na niya ang grupo. "Kinakanta ko, sinasayaw ko tuwing Christmas party, tapos ngayon, kasama ko na sila. Parang nanalo ako ng life jackpot." And honestly, sino bang 90s or early 2000s kid ang di nagsayaw ng Spaghetti Pataas? Kaya sobrang relatable. PBB tradition. At alam nating lahat, pag bagong rebond, bawal mabasa. Nag-comment pa siya, "Pisti ka talaga at I am Robi Domingo. Bagong rebond ako. Sabuyan kita ng confetti ba?" Ang netizens, lutang sa kakatawa. Relate much? Bawal mabasa ang straight hair goals. Melai never fails to make us laugh with her realness. Ito yung charm ni Melai eh, she brings comedy without trying too hard.
Organic, totoo, at parang barkada mong walang filter sa GC. Melai's journey. Let's backtrack a bit. Melai rose to fame in 2009 after winning Pinoy Big Brother Double Up. Doon pa lang, nakita na ng mga tao ang kanyang authenticity. Hindi glamorosa, hindi scripted, just real. She later married fellow housemate Jason Francisco, forming the love team Melason. Now, they have two lovely daughters, and Melai continues to be a staple in hosting, comedy, and feel-good shows like Magandang Buhay and Kuan-on-One. Fun fact, sa isang trabaho sa Cebu, mas pinili pa ni Melai na magbarko kaysa eroplano. Dahil takot siya sa lipad. Aba, kahit artista, relatable pa rin. #RealTalk. From mall crowd surges to sex bomb collabs, to hilarious hair disasters, Melai Cantiveros proves again and again why she's one of the most beloved celebrities today. She's raw, she's real, and she keeps us laughing every single time. Now, we want to hear from you. Napanood mo ba ang Sex Bomb Collab ni Melai? Anong favorite moment mo sa kanya? Comment it down below. And syempre, don't forget to like this video, subscribe for more kwentong showbiz na masarap balikan, and hit that notification bell para di ka mahuli sa susunod nating chikahan. Ito po ang inyong ka-showbiz insider, na nagsasabing, kung bagong rebond ang buhok, iwasan ang swimming pool, o yakap ni Robi Domingo.